Dadala-dala ka. Ano?
May stress ka na.
Kaka-stress? Stress ka na? Alagaan mo yan. Hala ka dyan. Dadala-dala ka ng bata. Hala ka. Anong binigay mo?
Grabe yung sasabihin.
Chichirya?
Isa lang.
Kalukuhan. Padedehin mo.
Hayaan mo na. Isang taon naman yung chichirya.
Chichirya, chichirya.
Pampatahimik.
Ah. Itayo mo. Iayusin mo. Ayusin mo. Hindi ganyan. Ipaupuin mo.
Ba't ko papaupuin?
Ay, syempre nahihirapan. Hindi naman matutulog yan. May kinakain na. Pampatahimik, cracklings. <laughs> Cracklings. Batang cracklings. <laughs> Huwag mong ganyanin. Ah, kontento na. Oh, nakatikim na ng cracklings. <laughs> Hoy! Batang cracklings. <laughs> Sama ng tingin, oh.
Video ka daw kasi.
Yan.